So, yun mga kabogog, at gagaya tayo ngayon ng carrots. Magluluto tayo ng 1 kilong pansit tsaka 2 kilong paspas. Ayan. Birthday ng aking bunso, pagluluto natin ng kahit konti, makaraos lang.
Yun. Ito nga, nagagayat na ho ng ano ba yan?
Carrots.
Carrots. Nakapagayat na siya ng patatas. Para ho sa pansit yan. Ito ay para sa pospas.
Ah! Ang bag sang kalar, oh. Ay, sang kalar, oh.
Yeah.
Yun, ay sayote. Para sa pansit.
Ginto ngayon ang gulay.
Hindi nakabili ng paa.
Oo nga. Ang bibilin mo, wala kang dalang pera. Ano na lang, ano lang. Hotdog.
Pospas, hotdog.
Oh!
Naglako ka ba ako, Jeng? Hindi. Hindi ka kumuha sa balayan.
Shoutout, aba, klase, merong okasyon dito. Ay, birthday nga pala ni Apa ko. Happy birthday, Apa ko. Shoutout, Tatay.
Hello!
Shoutout. Yan po ang aking mga tropa noon. Hindi na ngayon.
Gago! Siya!
Ikaw lang ang nalayo. Ikaw lang nalayo.
Ano, pinaupong manok at saka nilagang baka.
Yan ang ating mga tropa. Yan. Yan. Tsaka to. Yan ang mga tropa natin ngayon.
Siya lang nahiwalay.
Siya lang umalis. Salita pa ng ganon. Dapat.
Ano, hindi na ako gagaya.
May pa rin isang kuwan, luma kay.
Ayan, si tatay nakasimangot.
Sige lang, teka.
Yan, si tatay nakasimangot at gawa yung pinagawa niya cellphone ni ano.
Lalong nasira.
Imbis na magawa, lalong nasira.
Yes, si tatay. Yan na. Mas marami pa akong lahok. Kasi, hindi, mas maganda nga yung maraming gulay. Ano, bigay lang natin may lahat ng gulay. Salamat nga ho pala sa nagbigay kay Totoy, pansit, at saka yung pangrekado. Sa kanyang ninang May, sa tita. Aking sinaasahan nga hindi ko alam kung anong style.
Luya naman ang ating gagayatin.
Nagayat na nga pala ang repolyo.
Bale, hugasan na lang natin yun mamaya. Luya naman para sa puspas. Hugasan din natin yung manok. Manok na puro ribs. Ng ano, ng tulingan, ang ulam ng tanghalian.
Kaya po pala.
Bisita tayong dumating ngayon, si Kuya BIDOGZZ.
Bisita!
<laughs> Kuya BIDOGZZ, ayan, bumisita kay ano, kay Kahaw.
Tatanda mo at ano, Shane.
Ah. Ito yung lagi nagpapalaro sa amin kahit hindi pa ako ano, hindi pa ako vlogger no, nagpapalaro talaga.
Ilan na ba shower mo?
Ha? 1,000 na higit pa lang.
1,000. Paano tayo, papatulong tayo sa ano, sa mga tropa para ano,
Thank you, thank you.
ma-play yung ano. Basta mag-vlog ka.
Oo, araw-araw ko nagba-vlog.
Hindi, pagka ano, pagka hindi pag kahit Ma-monetize.
Oo, araw-araw pa rin, diretso pa rin. Abay, alam mo naman.
Hindi, hindi pa kasi tumitigil eh.
Hindi, dire-diretso tayo.
Ate,
Aray nga, panalo na oh. Hindi pa rin kami natin kahit panalo na siya. Kailangan dire-diretso lang. Siyempre, kailangan pag sinamulan mo, dire-diretso lang.
Oo, pagka sino lang, tapusin mo.
Kain na kayo.
Kaya na.
Ayan.
Malit malaking revenue, tapusin mo.
Sino ba to?
Kuya, ano, kain po, kain po.
Wala ka bang pag-games ngayon?
Wala pa akong budget eh.
<laughs>
Pero baka may manood sa'yo, di ba? Bigyan akong budget, di ba? <laughs> Tayo. Di ba na?
Ayan. At ari pala mga ating bisitang pandangal talagang kauna-unahan number 1.
Yes. Pasensya na kayo at kahapon ako bumaba ng eroplano at
Galing ano to? Galing
galing ako nga Los Angeles, Bucana. Yan.
Los Angeles, Bucana. Ayan, sina Kuya. Ayan, shout out.
Tito Pogs po, Tito Pogs.
Tito Pogs. Ay, sige pala si Kuya. Tito Pogs.
Opo, Tito Pogs.
Ayan, welcome po dito sa Bucana.
Salamat po. Kain po, kain po tayo.
Kain po. Ayan, nakakain na din kami
Yan, at ngayon lang uli ako makakatikim ng sinigang na dragon.
ng sariwang sinigang na dragon.
Eh.
Dragonino, ari ang dragon.
Dragon.
Yan.
At kami kakain na din. Ayun, may inihaw doon. Baka gusto nyo.
Sige po, thank you po.
Ayan.
Hindi niya ako pinarga eh.
642.
Ayan, kakain na din kami at ang ulam namin ay inihaw na tulingan.
Bebe ka, bebe ka.
Ano, lalagay ko na rin din ay.
Ayan, kasabay namin si tatay.
Ka.
Tara, kumain eh.
Ano? Ayun, ang gustong-gusto ni paring Jeff na ilagay sa kilawin.
Eh, may pasalubong kayo sa akin sa suka, tsaka siyempre, sikaw. Eh, may suka din si Kahaw.
Kahaw.
Ay, salamat ah.
Sukang.
Yung suka pong pinakurat.
Tumbong. Ano tumbong?
<laughs> Ano?
Sukang pinakurat po.
Pinakurat. Ayaw!
Ayun.
Pinakutumbong na lang. Suka, sukang kinukiyok. Basta matandaan mo, yung kukurap-kurap, kukurap-kurap, kukurap-kurap. Ayaw!
<laughs> Kinurap-kurap. Kaya nga. Huwag ka nang ano. Huwag ka nang magluto.
Di, wala yun.
Yan, tama yun.
Yung iba nga eh.
Uy, yung sa Kuya Juni mga eh, ang gusto nga ng ano eh,
Yeah.
Ano?
how eh. Ay, how!
Ano?
Yung, ano, yung kanyang YouTube niya.
Kahaw. Ano ba?
Oh.
Sabi ko nga kay Grace, lagi niyang buhayin para hindi mamatay. Ano? Para hindi mamatay. Ano? Para hindi mamatay. Ano?
<laughs> Dapat sinasaksak mo para lagi mabuhay.
Oo.
Dapat lagi. Ano?
Nako.
Sali, parang hindi mamatay.
Himasin mo para laging.
Iimas-masin, iimas-masin.
Himas, para laging tuwid.
<laughs> Yun nga!
Ano?
Yun nga! Parang laging tuwid.
Patay kang bata ka. Kaya matutuwid na ako doon.
Hindi tayo dyan. Mas lalo kang gagaling.
Patay ako doon. <laughs>
Hindi mas masarap pa kasali pagka laging gising.
Ay, lagi akong tulog.
<laughs>
Yun lang.
Lagi siyang tulog.
Ikaw tulog ko si Kuya Juni.
Kuya Juni, tulog lagi.
Para magising, hihimasin.
Para hindi malimutan yung umpisa niya.
Ayun, mga kabiyahe, siguro maya-maya na natin ibibigay kay Ate Sally yung suka.
Hindi. Naglalike si Grace.
Baka ibang butas sa mano, nandun eh.
Ay, wala na. Tiklop, ano na, sarado na.
Wala na ba?
2 buwan nang nakasarado na iduktong.
Eh di virgin po yun.
Opo.
Mas maganda vlog. Yan. Kay Shane, yan o, sa ano, mas magandang vlog kaysa sa live.
Ayan.
Kasi ang vlog, malayong ano, malayong mararating.
Mararating.
Hindi lang,
Eh,
Kaysa laging live.
wag nyo kasing isipin na ano na pag nag-upload kayo, ang iniisip kasi
salamat, salamat.
Kami, 5 araw na nag-aantay, di.
mentality ng iba, pag nag-upload dito lang sa community ng Suwed, hindi
5 araw na kami nag-aantay.
Mm.
Dapat ang ano po namin ng 27 ay di ba po nagkaroon ng bagyo.
makakuha ka ng subscribers na labas dito sa ano, community.
Mas maganda
Yun nga eh.
Nagkaroon ng bagyo tapos
talaga laging vlog.
O yun, kasi pag nag-live stream ka, meron din
Hindi maganda laging
ay, walang
sa'yo
nakalive.
problema, hintay ko pa.
Araw-araw nga may upload.
Oh, yun nga, kahit mahina,
Kailan araw-araw?
Nung ano eh,
At least papanoorin nila ng
Dire-diretso.
nung nag-ano ka na ginagawa to, ayun, nakababad ako nun eh, pinapanood ko.
papanoorin. At tamo sumikat si Dab, di ba kasali siya, nabuhay daw kanilang channel.
Nung nagagawa ka rito eh.
Eh, ginulat ko doon ang ginulat eh.
Ayun.
Eh, ito nga pala, eh, hindi na ako pinali.
Ayun ano, yung binili kong material galing kay ano,
Dahil ang dami naghahanap daw sa akin.
May premyo, 15,000.
Oh.
Bigay sa kanila, bigay po sa kanila ng Sir James at saka Mama Jenny.
Inano ko ng CR. Oo. Nagawa ko ng CR.
Pinagawa po namin CR.
Daw, sorry, papa up and down na.
Tapos ito naman.
Wow.
Papa up and down na yan.
Ito naman ang aming mission.
Ari sa ate ko, yung nanay niya.
Baka malaman ko lang ako, pagbalik ko, di first floor pa yun, ground floor to.
Sino mo naman ang itsura ng bahay ng kanyang nanay?
Baka pag ano,
Di, tulungan
Pagbalik niya.
balik third floor, fourth floor.
niya yung magawa ang bahay ng kanyang ina.
Ha? Ha?
Hindi.
Tsaka natutulog.
Ay, syempre.
Opo.
May tulugin na eh.
Pagbalik.
Ang tulog ba naman,
Mga matulog eh.
Meron na ano, tambayan dito sa taas.
maganda ay buhangin.
Nasa bayan ba?
May tambayan na sa taas.
Ngayon ay may saminto. Maganda ay dapat nasasamintuhan yung ano para hindi sa buhangin nakalupag ang kanilang higaan.
Janet! Janet!
Higaan.
Ay, sige ka na, Chi!
Kamahal, kaya ko nag-check.
Kuya Kanachi.
Nawili din sa akin kasama. Dito rin natambay sa akin.
Hindi siya naglalo.
Oo.
Si Kuya Torms. Lagi dito.
Patorn J.
Dito rin nakain. Nasaan nga ba yun? Ba't hindi mo na tinawag?
Oo, tinawag ko nga.
Parang nandun ka din eh.
Sabi nakita daw dito.
Ah, si
Wala pa raw hayay.
Paano masabi?
Apo, meron kanin din eh.
Ton J?
Quatro.
Ton.
Kaya sabi namin kami, may isang
Mamaya ka mo.
Sabi sa akin, nasat na ba kayo?
Magluluto mo na. Magluluto mo na ang pulutan. Tama ng pulutan hotdog.
Ma!
Ari din, kanina pa. Oh, kanina pa naghihintay din oh. <laughs> Mamaya, magluluto muna ako.
Kinakakunsi po pala kayo ng titigilan.
Kinakonsi pala sa tito. Oo, kung hindi ko kasi ano, nasabi ko na kasi, bago pa sinabi ni ikaw na ano, nung kailan ba yun?
Konsi, bakit kay Konsi? Meron.
Basta nung bago pa bagyo.
Are, nagbablog na din oh. Shout out. Si mga ano, nagbablog na din.
Kung wala nga pong titigilan.
Kita ko sa. Yes, baby, oh. Kita ko sa Facebook. Ito na Ate Grace.
Kahapon lang kami nagsimula.
Ah, nag-ano na po?
Oo.
Ano pong ano?
Ngayon, hapon lang po. Mga kapikit.
Hindi.
<laughs> Ha?
Kasali rin po kayo sa challenge.
Hindi.
Ay, hindi po.
Hindi po. Ngayon, pero kung ako nag-ano na agad,
Ano?
Jerry!
magpapasali ako sa kanila.
Opo.
Binigyan nga niya kami ng baboy. Jerry.
Oo. Lahat din ang kasali sa challenge, binigyan niyang baboy kahapon.
Hindi lagi nawawala kay Jerry. Parang pare kaming ano.
Yung mga kasama.
Napasok din po sa live ko yun si Sir Jerry. Isa po.
Si Jerry.
Oo, yung ano, kalaro ni Tam. Tam ni Jerry.
Yan.
Ni Kuya ano, si Sir Jerry Hunter.
Opo.
Yan.
Kain naman ang kainan niyo.
A few moments later.
So yun guys, magluluto na tayo ngayon ng pansit. Yan. Bale, 1 kilong pansit lang to.
Gigisa tayo, nawala ang manok.
Nakawala.
Nawala ang manok, bali gulay lang talaga tsaka ano, pansit. May nagbigay lang, kaya ay alam naman hindi tanggapin. Wala talaga tayong ano,
Budget.
budget na panghanda.
Kaka ano yan, yung pinatawag niya.
So,
Yan, nayak na nga. Nayak na si Kabog. Ayan. Nailagay na ako ang carrots at saka ang sayote. Gigisa. Pasensya na at nakatakbo ang manok. Hindi na ako nahabol.
Talaga ito may atay, kompleto dapat. Mga sosyal.
Yeah, sa isang taon, kompleto na yan. Pag-iipunan na talaga yan. Dahil 7 taon sa isang taon.
Share na lang babawi.
Nak! So, yan, lalagyan na ako ng tubig. May kabuhaghag ang pansit.
Ikaw mo siya.
Lalagyan na. Hintayin na lang ho natin maya-maya sumulak yan.
Yan.
Ito, ano.
So, kailangan
Ari nga pala yung ating buong manok.
Yan, isang buong manok na akong binili ko.
Isang buong manok. Ay, ilalagay natin.
Hindi na ho nakatay.
Hindi na nakatay. Ilalagay na lang buo.
basta itak mo lang yung lagi mo isisave yan.
Yun, hindi na binalaybuhan. O, Shane.
Sabi daw!
Ah, Shane. Shane. Uy.
Kaya, susunod naman natin na yung puspas.
Yan. Yan na, yan. May nagbigay ho ng spaghetti. Luto na ho rin ng pansit. Hindi na ho nabidyohan at sobrang usok.
At homemade spaghetti.
Yan.
Hindi mo inala itong ano? Ha?
Lang yan. Tama na yan. Tama na yan.
Ba't ba ito?
Bahala ka. Kung din ang
A few moments later.
1 hour later.
So ayun, magandang hapon mga kabuhaghag at pupunta tayo ngayon sa lumang simbahan upang magtirik tayo ng kandila. Ayan, kasama ko yung aking mga anak. Ayan, dahil po kaya kami pumunta sa simbahan ngayon ay para magtirik ng kandila ay birthday po ng aking bunso. Siya naman po yung may birthday. Ayan, papunta po kami ngayon sa lumang simbahan ulit kung saan kami nagsimba noong nakaraan. At tuwing Biyernes ay lagi rin po kami napunta doon upang magtirik ng kandila. Aton. Ayan. Ano po may birthday yung aking bunso.
A few moments later.
So ayan mga kabuhaghag, at nandito na tayo sa lumang simbahan at papasok na tayo. Ayan, upang magtirik ng kandila. Toy, baka madapa ka.
Ayo, ayo.
Alam na alam na anak ko kung saan magtitirik ng kandila ay. Nauna na siya.
Magdadasal ha. Ang ganun dasal.
Ah.
Nagdadasal.
Ah.
Dasal, magdasal.
Mm.
Ah, di ka ba nagdadasal ka tuwing gabi?
Mm.
Na.
Mm. Maraming salamat po. Ah, salamat kayo. Ayan. So, ayan at pumunta na tayo sa loob ng simbahan.
Nagdadasal sigarilyo. Sabi.
Wiret. Ayan, dito na tayo sa loob ng simbahan.
Up, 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 up. Ew. Eh, ano mo din ako? Sa labas. Ate, dito na tayo. Dito na tayo. May nakita to. Diyan na.
Ano
Papa, bakit pag ginaganto, ano mangyayari? Ha?
Ano mga nararamdaman mo?
Ano ba yung pera ko?
So yan mga kabuhaghag, at nakapagsimba na tayo, nakapagtirik na tayo ng kandila at tayo pauwi na ulit. Ayan, tuwing birthday namin mag-anak ay lagi kami nagtitirik dito ng kandila sa lumang simbahan, tsaka tuwing Biyernes. Kasi ang misa po dito sa lumang simbahan ay tuwing Biyernes. Biyernes ng umaga at hapon. Pauwi na po ulit kami mga kabuhaghag.